Ay, ganun pala yung cellphone ko. <laughs> Annyeong mga ka-F6, mga kachingko. Teka lang. Hindi nagana yung computer. Okay. <clears throat> So, sa mga nagme-message po sa akin about sa exam, sa embassy, ayan. Medyo pasensyahan nyo na po kasi minsan late nga po yung reply ko. Late ko na nababasa yung mga message nyo kasi medyo busy din ho ang mangyan din eh. Kagaya ngayon, galing tayo sa school at meron tayong nabasang message. So, medyo late na. So, ayun nga guys, dun sa nagtatanong about sa exam sa embassy, yun pong kung meron po kayong hawak na binigay sa inyo, ayun po ay pinaka-reviewer, pero hindi po siya yung talagang actual na exam doon sa embassy. Reviewer nyo po yan at malaking tulong po yan. Malaking tulong yung papel na nasa inyo, na binigay ng asawa nyo sa inyo, ng inyong Korean spouse. So, reviewer lang po yan. So, hindi po talaga yan yung pinaka-actual na exam. So, tapos, ang passing nga po is, ang passing score is, kailangan po natin maka 60 points. So, kailangan po natin basahin yung tanong. Kailangan 2 to 3 times. Meron din po siyang time limit, kaya kailangan medyo ano tayo sa pagbabasa. So, huwag po kayong ma-stress, relax niyo po yung sarili niyo kasi pag na-stress po kayo, hindi kayo makapag-isip, nabablangko ang utak niyo, ganon. So, medyo, ikalma niyo po ang sarili niyo kapag mag-e-exam na kayo kasi kadalasan yung iba nabablangko kaya hindi lalo nakakasagot. Relax yung sarili nyo, uminom muna kayo ng tubig. May tubigan doon, <laughs> may libreng tubig doon sa nakatabi. Bago kayo pumasok sa room, may room kasi doon. Doon kayo mag-e-exam sa loob ng room. So, may talk time. Babasahin po muna natin yung instruction, ganyan. And yung tanong, bago po tayo sumagot. Pero kung halimbawa mag-erase naman tayo, pwede naman po. I-ano lang muna. Then, ayun po. At yung result po ng exam ay kasabay po ng pag-aantay natin ng result ng ating visa. So, yung sa case ko po, Dahil hindi ko po alam na ganun nga yung senaryo, no? Ano, yun, after, di ba alam po natin kung kailan yung ano ng ating visa, kung kailan natin malalaman ang result ng visa natin, di ba? Ayun ay nakikita sa ano, sa Google. Meron po ako niyang ano, video kung paano gagawin. Doon nyo po i-check kung kailan yung possible na ano ng ating visa. So, yun din ang araw ng result ng ating exam. So, yun. Good luck po and huwag po kayong kabahan. I-relax nyo lang po ang sarili nyo. Lalo-lalo natin, ako guys ay self-study. Self-study lang po ang inyong lingkod. So, <laughs> kalimitan sa inyo dyan ay nag-aral talaga sa Korean Center, no? Oo. Dahil wala ho tayong pangbayad. <laughs> Wala tayong pambayad sa ano. Pero kung may pambayad kayo guys, mag-ano na lang kayo, mag-avail kayo ng ano, sa Korean Center, Korean Learning Center sa mga school. Kasi malaking tulong po yun, malaking bagay. Kasi pag self-study po talaga, sobrang hirap, sobrang, ano, basta sobrang hirap po talaga ng self-study. Oh, thankful nga lang tayo kasi sa kabutihang palad nakapasa tayo. Pero kung may pera po kayo, mag-ano po kayo sa KLC. Kasi marami po kayong matututunan doon sa KLC. Tsaka, sure na yon. For sure na po yon kapag nag-ano kayo sa KLC. Then, samahan nyo nga ng self-study rin. Kasi, yung iba, na sobrang kampante na nag-ano sa KLC, ayun na, hindi na sa sinasamahan ng self-study. Kailangan po, kahit nagki-KLC tayo, pumapasok tayo sa Korean Center, mag-aaral pa din po tayo ng self-study. So, kasi, hindi naman, kumbaga, tutulungan din natin ang sarili natin na matuto talaga. Ang galing ng advice ko, guys, no? <laughs> Pero guys, nung dumating na ako dito, parang ano, <laughs> parang nawala yung ano sa akin na, ano, ituloy pa yung pag-aaral. Hindi na ako ganun kaanong mag-aral. Di ba napansin nyo guys, no? Siguro dahil ng yung, di ba, yung trabaho dito, ganyan. Pero ano pala guys, pag nandito na tayo sa Korea, dapat pala tuloy-tuloy ang pag-aaral. Yun pala guys. <laughs> Akala ko tapos na. Yung halimbawa nakarating na ng Korea, tapos na yung pag-aaral. Hindi pala guys, kailangan tuloy-tuloy. <laughs> Anyway, yun. Back doon sa nag-comment. Ayan. Mag-relax lang po kayo.
Relax ang sarili nyo. Yung papel na hawak nyo ngayon na binigay na galing sa asawa nyo, ano lang po yan, tips. Hindi yan yung actual na i-exam. Kumbaga, ano lang po yan, guide. Guide lang po natin yan, guide lang. So, mag-aral po kayo, magre-review-review. Kung parating na yung exam nyo, waiting, kaya ng iba, kaya nyo din. And review-review yung mga vocabs. May mga sentence doon. Tapos, halimbawa, may nabasa kayo dong word na, halimbawa, ang pagpipilian ay apple. Ay, may mga drawing. May apple doon, may kabang. Tapos sa sentence, halimbawa, ang tanong, may nakalagay doon na sagwa. Oh, di sa mga choices, may sagwa. Di yun ang sagot, sagwa. <laughs> Tapos mga ano, mga chingo, direction. So, medyo matagal na kasi, kaya hindi ko masyado nang maano. Pero may video ako dyan, guys. Kasi lahat ng ginagawa ko nang binibideo ko eh. May video po ako dito sa YouTube po. Nung mga ano ng exam. Mga type ng exam bago ako mag-exam. May mga video ako nun. So, tingnan nyo na lang po. Tingnan nyo na lang. So, yun nga. Ayun yung sinagot natin ngayon. Kung yung papel na binigay sa kanila is yun talaga exam. Hindi po. Guide po yan. Yan yung pinaka-tips or guide, ganyan. So, aral po kayo ng vocabs. Ano po yun? Vocabs, mga direction, ganyan. So, kung may mga katanungan pa po kayo, message nyo na lang po ako. Okay? Nagre-reply naman po, hindi <laughs> lang kaagad-agad kasi di ba napasok din ako dito. Dito sa Seoul. So, ayun guys. Thank you for watching. 감사합니다, 여러분. Fighting mga ka-F6. So, kita-kita tayo dito. Okay? Bye!